Yes, good morning, Kamorion. Dito tayo sa Balanacan Viewdeck at talagang tumigil ako dito para makita itong napakagandang view. Ayan oh. Papansin niyo, napaka ano ng dagat. Ayun, may medyo kulay white white pa. Tapos yung bundok, green na green na may medyo natutuyo pang kulay. Ayun oh. Ito ang view ng Balanacan Viewdeck. Napakaganda ng dagat. Kitang kita yung maliliit na isla, no? Ayun oh. Yun ang mga barko. May masasakyan pa ba ako? Ayun oh. Ay. Saan ka makakita ng ganitong napakagandang lugar kundi dito sa Mogpog, Marinduque. Ayan, Barangay Balanacan. Daming ano, kitang kita yung mga ng bangka na nangingisda oh. Ayun, may mga parating na barko doon sa dulo. Ayun ang Balanacan Fort. Gandang pagmasdan. Ang gandang tingnan, nakaka ano sa mata. Ayan oh. Balanacan Viewdeck. Dito po yan sa Marinduque. Kaya kung gustong masilayan itong lugar na napakagandang to. Ayan oh. Napakaswerte lang at talagang ang ganda ng panahon ngayon. Kaya kitang kita yung kagandahan ng lugar. Ayan yung mga ulap oh. Mainit na pero medyo malamig ang simoy ng hangin kaya walang problema. Ayan. Yun lang. Magandang araw, Marinduque. Salamat. God bless everyone.